Hello guys, good day. This is Coach Anthony. Ngayon para po sa mga nagtatanong kung papaano kikita sa Success Club 399. Bali po, ganito lang gawin nyo. Mag-member muna kayo sa halagang 399. Ibig sabihin, bibili lang kayo ng produkto dito. Diba? Pipili lang kayo, may package A tayo, perfume, may package B tayo, coffee, 10-in-1 coffee, at saka may package C tayo, spirulina. Ito siya. Diba? Alam naman natin kung gaano kabisa ang spirulina. Diba? Mas more potent pa to kaysa sa vitamin C na ininom natin. Kasi ito kompleto na to eh. Para may ito zinc. Tapos pwede to sa kahit anong edad. Mapabata pa yan o may edad na. May isa kayo nito. Sa ibang company nasa 1,200 to. Sa iba naman is 750. Dito sa atin 100 tablets na bali 399 lang po. Ganun siya kamura. Kaya affordable talaga. Yung 399 may isang bote to, one bottle of spirulina or one box of coffee or perfume. Mamili lang po kayo. Ngayon, pag naka-join na kayo, magkakaroon kayo ng account. May account kayo dito. Ang kitaan natin dito is tinatawag na force matrix, 3x3. Force matrix. Ibig sabihin, pag naka-join ka, ang kailangan mo lang dito hanapin is tatlo. Tatlong may 399. Di ba? Imposible naman na wala kang kakilalang tatlo na mayroong 399. Ganun kamura, di ba? Eh, kung yung may sakit, oh, i-push mo din to. Bibili sila, oh, automatic member na. Yeah? Example, ito yung kaibigan A, kaibigan B, at saka kaibigan C, nag-join. Sa direct referral, bawat isa, na ikaw yung naka-sponsor, ikaw yung naka-invite, mayroon kang 100 pesos. Diba? Ganun siya kaganda. 399, may products ka na. Pag nag-invite ka ng isa, may 100 ka. Naka-invite ka ng tatlo, may 300 ka. Tama. Okay. Ngayon, may tinatawag tayo na indirect referral. Ito yung unilevel. Yung indirect referral, from first level hanggang 10th level. Ibig sabihin, may 10 pesos tayo dito. Ngayon, pagdating ng 11th level hanggang 12th level, malalim na po yan. 5 pesos. Yan. Ngayon, ito kasama sa first level, direct mo na, indirect mo pa. Kaagad diretso kasi pasok na sa unilevel eh. Ibig sabihin, may tag 10, 10, 10, plus mayroon kang 30. 30 pesos. Eh, ikaw naka-direct, 100, 100, 100, may 300 pesos ka. Kaya ngayon, pwede ka na mag-withdraw agad ng 330 pesos. Kagandahan kasi dito sa Success Club 399, no minimum encashment. Saka daily withdrawal, daily payout. Ibig sabihin, sa isang araw, kahit tatlong beses ka mag-payout, okay lang. Di ba? Ganun siya kaganda. Kaya magagamit talaga pang ulam, pang bigas, di ba? Ang importante na lang, tatrabahuin mo, di ba? Kasi opportunity na to eh. Eh, napakamura ng entry. Ngayon, ang mangyayari po, pag mayroon kang papasok pang-apat, kasi ito 1, 2, 3, kung may pang-apat ka na papasok, hindi yan makunik dito. Ang mangyayari sa pang-apat mo, mahuhulog dito. Yan. Spill over na sa ilalim. Kasi tatlo-tatlo lang po ito. Di ba? Tatlo-tatlo lang. Yung pang-apat mo, mahulog sa ilalim, pero yung referral niyan sa'yo, 100. Sa'yo mapupunta kasi ikaw yung naka-sponsor. Ikaw naka-invite. Ang good news, mayroon ka pang indirect referral na 10 pesos. Plus 10, may 110 ka pagpasok nito.
Ito mabuti, ito kagandahan kasi ito siya, wala pang na-invite yan, pero nalagyan ng isang tao. Automatic po ang system. Kikita po yan ng 10 pesos. May 10 pesos yung nadugtungan sa ilalim. Di ba? Ganun siya kaganda. Ngayon, may na-invite ka, panglima. Saan mapupunta yan? Dito ulit. Kung ito hindi pa siya nag-invite, ibig sabihin, yung mga na-invite ni upline, possible yan, mapupunta talaga sa ilalim nila. Di ba? Kasi nakauna sila eh. Eh, mapupunta dito. Mayroon kang 110 kasi ikaw naka-invite, pero to, another 10 pesos kikita yan. Di ba? Napakaganda ng sistema. Ngayon, ito may na-invite. Isa. Yan. Kanya mangyayari. Pag naka-invite siya ng isa, siyempre, mayroon siyang 100 plus 10, kumita ka. Tapos, ikaw, mayroon ka din 10 pesos. Yeah? Ngayon, pang-apat siyang papasok, wala na, puno na tatlo eh. Dito naman sa ilalim yan. Yeah? Pag ikaw mayroon ka pa na-invite, pupunuin naman niya dito. Di ba? Pupunuin yung 3x3. Tatlo-tatlo lang po ito. Pag napuno na to sa ito first level, ito second level, pagkasunod niyan dito na po. Tulong-tulong na to hanggang mapuno yung matrix. Di ba? Ganun siya kaganda. Kakaibang sistema. At saka ito yung computation niyan. Example, sa first week mo, hanggang 12 weeks po ito. Ibig sabihin, 12 weeks is 3 months. Sa umpisa, nag-invite ka ng tatlo. Ikaw to, first week mo, join ka, tapos hanap ka ng tatlo mo. Eh, meron ka bawat isa, 100 plus 10, 110 times 3, 330. Ngayon, itong tatlo, tinuruan mo, mag-invite ng tigta tatlo. Naging 9. Sa second week, siyam na sila. Times 10, kasi indirect mo na, kasi hindi na ikaw yung nag-invite, tinuruan mo lang sila. Times 10, meron 90. Third week, naging 27 times 10, may 270 total income. Fourth week, fifth week, kapansin niyo po, palaki ng palaki. Di ba? Pagdating ng 12 weeks, ito yung pang 3 months. Pumapalo na po siya ng 2.6 million. Kaya kung tutotalin niyo po ito sa 3 months na hatawan talaga, pag na-perfect ito, ang total niya is 4.4 million. Di ba? In just 12 weeks or 3 months. Kaya, kahit hindi man ito ma-perfect, kasi wala naman talagang perfect, kalahati lang dito or 1/4 pa rin dito is million pa rin. Ibig sabihin, kikita po talaga. Ang kuha na lang is kailangan actionan. Ganun lang kasimple yung marketing plan natin dito, napakadali. Okay po, sana natutunan nyo. Thank you and good.